Hi fans! Ako nga pala si Jinx. And for today's video, ayusin natin si arJz, ang ating Scoopy. Kasi tinirikan kami kagabi. So ayaw niyang umi-start. May compression naman kahit papano kaya lang ayaw tumuloy. Parang yung rubber doon sa manifold na nagdudugtong sa karburador at saka doon sa manifold ay butas na. So check natin kung yun nga yung problema. Kasi niremedyohan ko lang siya kagabi. So start na natin, baklasin na natin to. Yup! So, guys, no? Ito yung ginawa natin remedyo kagabi. Nung tinirikan tayo, bawal bumili lang kami ng ulam. Tapos pagpatay ng motor, tapos nung alis na kami dahil nakabili na kami ng ulam. Pag start, ayaw na umi-start ni arJz. So, ito yung ano ko dahil sobrang luwag niya. Oh. Sabi ko baka sumisingaw. Pero ayaw mo rin umi-start kahit na ginawa natin to, yung remedyo. Buti sinundo tayo ng ating manugang, no? Siya yung may-ari ng Beat. So sinundo tayo ng Beat. Tapos yun, hanggang sa makauwi tayo dito sa bahay. Shoutout sa kanya. Yan. So baklasin natin yung carb, tapos try natin linisan, tapos check natin yung itong rubber na to. Kung may tama na ba. Sa tingin ko yan lang yon, or baka barado na rin yung karburador. Okay? Let's go! So, tinanggal ko na rin yung upuan. Dinisconnect natin yung battery, tapos tinanggal na rin natin yung upuan. Kasi hindi rin naman siya magagamit kasi wala rin naman talaga akong battery. Discard na rin pala yung battery ko. So, ganito na siya. So, try na natin tanggalin tong carb.
So, ito ang nangyari sa rubber manifold natin. Warat na siya. Ay, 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 ay. Kaya pala ayaw na. Tapos nadurog pa yung rubber. So, malamang lahat ng nabakbak na goma rito natunaw at parang nagpulbos, pumasok lahat dito sa carb natin. <laughs> Ayan o, may konti pang dumi o. Kaya siguro ayaw na. Nabarahan na siguro yung mga jettings natin. Ay, ay, ay. Sa fans, so umalis tayo sandali kasi bumili tayo ng pyesa. Bumili tayo ng rubber manipulator, insulator, ano bang tawag dito? No? Yung nawarat natin. So pakita ko sa inyo. Eh yun o. So warat na warat na siya. Nagdurog-durog na, gaya ng sinabi ko kanina. So bumili tayo ngayon nung <clears throat> pambit na talaga. So yun yung price niya, 330. So halos doble yung presyo niya doon sa binili ko nitong una. Alam ko ito 100 plus lang to online sa Shopee. So bumili na ako ngayon doon. So tingin ko ring na to. Kasi nakalagay. Ay. Oh, ay makita. Pakita mo. Ayun. Genuine. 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 Okay. Ayan siya. May part number pa. So, hopefully, tingin ko okay na to. So, kapitan natin. Woohoo! So, kapitan natin to. So, hindi naman pala tayo maliligaw. Paano ikabit to? Kasi, nakalagay pa siyang card dito. Tapos, sa kabilang side ay yung inlet pipe. <clears throat> So, kabit na natin. Lagay lang ako ng konting, konting grasa lang. Para swak lang siya. Para mabasa lang. Ayun, no.
Yan. Sa kabila. Para mabasa lang. Para hindi siya mahirap ikabit. Para hindi mapuwersa. Baka dumugo. Kabitan natin. Yun o, ang bilis oh. Oo, ha? Parang sinukat. Okay. So, kabitan natin siya ron. Ah nga pala, nalinis ko na nga pala tong carb natin. Bago natin siya, binaklas ko na kanina. Hindi ko na na-videoan kasi nagmamadali tayo dahil magbe-break time, no? Sarado kasi yung mga shop pagka tanghali. Alas 12 na raw, sabi nga. So, kabitan natin to rin sa kabila. Ayos. So, nakabit na natin yung throttle cable. Yan. Hindi na natin ang videohan. Medyo na-excite tayo ng konti. Yan. Oh. So, bago natin ikabit yung <clears throat> air cleaner natin, no? Ayusin ko muna tong sa may kickstart kasi siguro kakapadyak ng kakapadyak kagabi. Nangyari. Aray ko. Ayaw niya nang bumalik. So, ayusin ko muna yan. Siguro napuwersa na napuwersa kakapadyak. Wala kasi tayong battery kaya hindi natin magamit yung electric starter natin. So, ayusin muna natin yan bago natin salpak yung air cleaner. Wah, wah! Yun, no? Mga fans, no? Linisan ko na rin yung airbox natin. Kasi napakadumi. No? Airbox natin. So, patutuyin na lang natin ng konti. Kaya bugahan natin sa compressor para matuyo kagad. Tapos, kakabit na natin siya ulit. Hoy! Nampo. Tapos, ikakabit na natin para matesting na natin siya.
So, nakabit na natin yung upuan. Yan, battery. Install na natin. Naglinis din pala tayo ng spark plug. Yan. So, ayos na rin natin to sa may kickstart. So, testingin na natin kung aandar. Sa mandar.